Pangatlo, rest in His love. Magpahinga ka sa pagmamahal ng Diyos sa iyo. Kaibigan, kung gusto mo mapagtagumpayan ang takot, ay yakapin mo at pananampalatayanan mo na mahal na mahal ka ng Diyos. Alam mo, kung alam mo at by faith, tiyak na tiyak ka na na mahal ka ng Diyos nang walang kondisyon, naku, mapagtatagumpayan mo ang takot. Parang isang tao na alam mo nagmamahal sa'yo nang walang nire-require at tinatanggap ka kahit sino ka, syempre may boldness ka lumapit sa tao na yon. Bakit? Kasi alam mo, tanggap ka niya. Pwede kang maging ikaw. Hindi mo kailangan mag-pretend na ibang tao ka. Tanggap ka niya. Kaya malakas ang loob mo na lumapit sa kanya. Now, higit pa doon ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Ang pagmamahal niya sa iyo ay perfect. Walang kapantay. Sabi sa 1 John 4:18, there is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. Ang pagmamahal ng Diyos sa iyo ay pinakita niya nung kanyang binigay ang bugtong niyang anak, ang Panginoong Hesus, na nagbayad ng kasalanan mo at kasalanan ko at kasalanan nating lahat. Sabi sa Romans 5:8, ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nung tayo'y makasalanan pa. Ang katunayan ng pagmamahal sa atin ng Diyos ay namatay siya para sa atin kahit hindi tayo naghahanap sa Kanya at makasalanan pa tayo. Ito ang perfect love. Ang ibigay niya ang buhay niya para sa ating lahat na minamahal niya. At kapag nanampalataya ka sa Kanya at sa pagmamahal niya sa iyo, ay ito ang magpapawi ng lahat ng takot mo sa lahat ng bagay. Sa kabaligtaran, kung marami kang takot sa iba't ibang bagay, ay marahil hindi mo pa natanggap ang buong laki o magnitude ng pagmamahal ng Diyos sa iyo. Maaaring marami ka pa ding pagdududa sa Kanya patungkol sa espiritual na kalagayan mo sa harap niya. At kung hindi gracious at nagmamahal ng walang kondisyon ang Diyos na pinaniniwalaan mo, ay palagi ka na lang matatakot. Lagi kang matatakot na baka hindi ka ligtas. Hindi ka kasi sigurado na ganun ka talaga kamahal ng Diyos to the point na babayaran niya lahat ng kasalanan mo sa krus, at kapag nanampalataya ka sa Kanya, papatawarin niya lahat ng kasalanan mo, past, present, at future. Ipapanganak ka muli, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Eh minsan, di natin mapaniwalaan yon. Naku, totoo ba yan? Mananampalataya ako, tapos okay na ang lahat, pinatawad na ako? Yes, ganun ka kamahal ng Diyos. At kailangan mo itong panampalatayanan kasi kung hindi, mananatili ka sa takot.
Alam mo, kaya ka natatakot marahil ang nasa isip mo, nawawala ang kaligtasan. Kasi hindi ka minahal ng ganun ng Diyos. Kaibigan, kung ang binigay sa'yo na kaligtasan nawawala, temporary life lang yan. Hindi yan eternal life. Kaya sa halip na meron kang peace, takot ang meron ka. Bakit? Kasi inisip mo palagi, sapat na bang ginawa ko? Naku, baka kulang pa yung kabutihan na ginagawa ko. Hindi ba nawala ang pananampalataya ko? Kaibigan, rest in His love. Maaaring takot ka sa hinaharap kasi hindi ka naniniwala na ganun ka kamahal ng Diyos para ingatan ka niya, gabayan at bigyan ng pangangailangan mo. Kaya tuloy palagi ka nalang nag-aalala tungkol sa trabaho, pamilya o finances mo. Natatakot ka na baka magkulang ang Diyos sa pagbigay ng iyong pangangailangan. Bakit? Kasi ang liit ng tingin mo sa pagmamahal ng Diyos sa iyo. O kaya natatakot ka na hindi ka kayang patawarin ng Diyos kasi ang laki ng kasalanan mo. Ang resulta nito sa iyo, hindi ka makalapit ng buong puso sa Panginoong Hesus. Kaibigan, lahat ng kasalanan, maliit o malaki, binayaran na niya. Ganon kanya kamahal. O kaya natatakot ka sa opinion ng ibang tao sa'yo. Mas iniisip mo ang sasabihin ng iba kaysa sa sumunod ka sa Diyos. Kaya't hindi ka malaya na ipahayag tuloy ang kaligtasan sa mga mahal mo sa buhay. Alam mo kaibigan, kung hindi pa perfect ang pagmamahal ng Diyos sa buhay mo, hahanapin mo ang validation mo sa ibang tao. Sa iba ka maghahanap ng pagmamahal kasi hindi ka sold sa pagmamahal ng Diyos sa iyo. Kapag maliit ang tingin mo sa pagmamahal ng Diyos sa iyo, hahanap ka ng affirmation ng ibang tao. Pero baligtad, kasi kung niyakap mo ng buong buo ang pagmamahal ng Diyos sa iyo, wala kang ibang ipiplease, kundi ang Diyos lang. Wala kang pakialam sa sabihin ng iba. Kapag hindi sila sumang-ayon sa iyo, sa pagsunod mo sa Diyos, wala kang pakialam sa kanila. Maaaring natatakot ka sa rejection kasi hindi mo nauunawaan natanggap ka ng Diyos kahit ano ka o sino ka o kahit sino pa ang mag-reject sa'yo. Kaibigan, God's love for you is perfect. Ito ang magtatanggal ng takot sa'yo. Maaaring natatakot ka sumunod sa Diyos o wag mag-compromise o natatakot ka magbahagi ng salita niya sa iba kasi baka hindi ka nila ituring na kaibigan o kamag-anak. Itatakwil ka na namin kasi iba ng pananampalataya mo. Kaibigan, kung naniniwala ka na mahal na mahal ng Diyos ang tao na babahaginan mo ng kaligtasan, hindi ka matatakot na gawin ito kasi mahal mo din ng Diyos at ang taong babahaginan mo. Kaibigan, tandaan mo ito, sa pagmamahal ng Diyos ay meron ka kapahingahan at kapayapaan. Hindi ito kapahingahan ng pisikal na katawan, kundi ito ay ang kondisyon ng puso mo na nakatingin sa Diyos. Bakit hindi physical rest? Kasi pwede kang nakahiga, walang ginagawa, pero walang kapahingahan ng isip mo at puso mo.
Pero sa kabaliktaran, pwede na busy-busy ka sa maraming ginagawa mo para sa Diyos at sa iyong buhay, pero meron kang rested heart. Ang ibig sabihin ng resting in God ay mas nakafocus ka sa pagmamahal niya kaysa sa judgment niya. Pero kung nakafocus ka sa posible niyang judgment sa'yo, kasi nag-fail ka na naman, alam mo gagawin mo, di ka na magko-conversation time sa kanya. Di ka na magsiserve. O kaya pag nag-worship ka, malayo ang iniisip mo at distracted ka. Sa kabaliktaran, pag nag-focus ka sa pagmamahal ng Diyos sa iyo, kung paano niya tuloy-tuloy na binubuhos sa iyo yung kanyang grace at paglilinis din, ikaw ay mas lalago kasi mawawala ang takot mo. Napakaganda na regalo ng Diyos yung grace. Ang ibig sabihin ng grace ay ibinigay sa atin ng Diyos yung kanyang pagpapala o favor kahit hindi tayo karapat-dapat. Kaya lang maaaring nakalakihan mo na yung katuruan na puro parusa ng Diyos ang naririnig mo pag hindi ka sumunod sa Kanya. Tapos hindi mo natutunan na mahal ka pala ng Diyos unconditionally. Alam mo, aayaw ka balang araw at lalayo sa Diyos. Parang bata na palaging tinatakot ng magulang na paparusahan siya pag hindi sumunod. Tapos itong bata, hindi niya maramdaman yung pagmamahal ng magulang, puro na lang panakot. Naku, alam mo gagawin niya sa kalaunan, magtatago o magre-rebelde sa magulang. Pero sa kabaliktaran, ang isang bata na alam niyang mahal na mahal siya ng kanyang magulang, kahit magkamali siya, hindi yan matatakot sumubok ng mga bagong bagay pa. Alam niyang tutulungan siya kasi ng kanyang magulang na bumalik kapag nadapa siya. Kasi mahal siya nito. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pagmamahal ay relationship. Kapag nakafocus ka sa pagmamahal ng Diyos sa iyo, hindi ka matatakot sumunod sa Diyos. Kasi alam mo, nakasama mo siya na nakakaintindi sa iyong kahinaan. May isang babae na sumama sa mga kaibigan niya na nagpunta sa isang bar para mag-inuman. Kaya lang tinanggihan niya ang kanyang mga kaibigan na nag-alok sa kanya ng alak. So, tinukso siya ng kaibigan niya. Bakit? Natatakot ka sa magulang mo, ano? Takot ka kasi baka pag nalaman nila, sasaktan ka nila. Alam mo, sabi niya, no, mali. Natatakot ako na pag nalaman ng magulang ko, ay masaktan ko siya. Kaibigan, ganun ang pagmamahal. At dahil mahal tayo ng Diyos, ay sinisikap nating palaguin ang relasyon natin sa Kanya sa pamamagitan ng pakikipag-usap natin sa Kanya. At sa mga desisyon natin, pinipili natin yung mga bagay na ayaw nating nakaka-offend sa Kanya o nakakapagbigay ng dalamhati sa Kanya. Kaibigan, gaano kalaki ang pagmamahal ng Diyos sa iyo na niyakap mo at pinaniwalaan? Gaano naman kalaki ang pagmamahal na naging bunga nito sa iyo? Alam mo, yung takot sa Kanya ay mapapalitan ng pagmamahal kapag nakilala mo siya ng lubusan. Ang ibig sabihin, Susunod ka sa Kanya, hindi dahil sa natatakot ka sa parusa, kung hindi susunod ka dahil alam mo na siya ay nagdadalamhati sa iyo o nalulungkot tuwing ikaw ay nagkakasala. Bakit? Kasi ang sinusunod mong daan ay mali at ikaw ay mapapahamak. Mahal na mahal ka niya, gusto ka niya mapabuti. Kaya ayaw niya na magdesisyon ka ng mali at siya'y nalulungkot kapag ginagawa mo ito. Kaibigan, kapag niyakap mo ang pagmamahal ng Diyos, mapapalitan ang takot ng pagnanasa mo na i-please mo siya sa iyong buhay. May nagsabi, fear flees in the light of God's love. Alam mo, aking kaibigan at kapatid sa Panginoon ay tumalikod sa Diyos matapos niya itong makilala at paglingkuran ng matagal na panahon. Kaya lang, hindi siya tinigilan ng Diyos. Binigyan siya ng pangalawang pagkakataon ng Diyos na magbago at magsimula ulit. Alam mo, na-appreciate ito ng aking kaibigan. Na-appreciate niya yung pagmamahal ng Diyos sa kanya. Naunawaan niya na hindi siya tinigilan na ibalik sa Diyos. Ngayon ay masigasig siya sa paglilingkod. Ibinigay na niya ang kanyang buhay sa Diyos. At kahit may mga challenges, ay hindi siya natitinag. Ang sabi niya, kahit anong mangyari, kahit na mawala sa akin ang lahat, pati ang pera ko, hindi ako titigil maglingkod sa Diyos. Bakit? Kasi naranasan niya ang pagmamahal ng Diyos sa kanya. Nawala yung takot sa kanya, nawala yung pag-aalala. Kaibigan, pag naranasan mo ang pagmamahal ng Diyos sa iyo, ay mawawala ang takot mo sa maraming bagay. Maaaring ang isang bagay na kinakatakutan mo ay ang kamatayan. Dahil hindi ka sigurado kung makakasama mo ang Diyos sa langit o hindi. Kaibigan, ngayon na ang araw ng iyong kaligtasan. Sabi sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, pawiin mo ang takot kasi ayon sa talata ay mahal ka ng Diyos. Paano niya ito pinatunayan? Ibinigay niya ang kanyang nag-iisang anak, ang Panginoong Hesus, para isakripisyo para sa kabayaran ng parusa sa ating mga kasalanan. At kung mananampalataya ka sa Kanya ngayon, naku, hindi ka mapapahamak sa dagat-dagatang asupre, kundi ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ito ang nais ng puso mo, ay ipahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin.
Ikaw na ang manguna sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko ng aking kasalanan. Salamat sapagkat mula ngayon ay magdidesisyon na ako na tanggalin ang aking takot at magpahinga sa pagmamahal mo sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. May nagsabi, fear makes us forget God. Faith focuses on His love and power. Kaibigan, nais ng dyablo na pairalin natin ang takot. Bakit? Kasi ang pagkatakot magdudulot sa atin para makalimutan natin ang Diyos na nagmamahal sa atin. Pero kung mananampalataya ka na mahal ka niya, mapapalitan ng takot ng tapang dahil alam mong hindi ka pababayaan ng Ama mo sa langit na nagmamahal sa'yo. Paano ka makaka-break free sa takot at pag-aalala? Una, decide not to fear. Kailangan mo magdesisyon at sabihin sa sarili, ito na yung huling araw ng aking pagkatakot. Pangalawa, trust God's protection. Ia-align mo ang iyong buhay sa pagsunod sa kalooban at plano niya upang maingatan ka ng Diyos. Ito ang pagtitiwalaan mo at hindi ang sinasabi ng ibang tao sa iyo. At panghuli, rest in His love. Yakapin mo ang pagmamahal ng Diyos sa iyong buhay dahil ito ang papawi ng pag-aalala at takot. At kapag ginagawa mo ito, magkakaroon ka ng kalayaan sa takot at pag-aalala. God bless!